Dapat tinikman muna ni Jao Mata yung ano, siling baka panis yan, no? <laughs>
Hindi na pwede yan, Jao Mata.
Baka matagal na yan. Ayan, bali apat po yung naka-filmi na. Tapos ito, temporary pa lang po to. At saka dito, nakalagay na rin yung PVC panel. Woodlock. Tapos lagyan natin ng cob. Ayan, ang sinira muna bago ginawa na master.
Bago,
Ito.
Si Barack Obama yan, boss.
Ikaw ata ang kamukha, eh. Yan o.
Barack Obama.
Ah, yan o. <laughs> Ayan, ah.
Barack Obama.
Linisin mo ha. Linisin mo yan. Kobe. Kobe Bryant. Mabuhay. Good morning po. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Ito, balik trabaho na lang po tayo. Ang destination po natin ngayon na Cambasi Project po. Deliver po natin yung mga amba nila doon. Tapos, Bitas Project. Yun po yung ating destination ngayon mga boss. Ayan mga boss, yung ating mga amba. Mahogany wood. Yung lalagay natin sa Cambasi Project. Tatlong 80, tapos isang 70 sa CR, tsaka isang 60 rin sa master bedroom na CR. Ito yung sa mga kwarto tsaka dun sa likod. Ayan, di-deliver po natin mamaya yan sa Cambasi Project. Tapos update tayo sa Bitas Macabebe Project. Sa mga tropa natin doon. Ayan, wala na pong tubig sa garahe natin dito. Yan lang pong kalsada ang merong tubig. Konti na lang po. Kaya lang medyo makulimlim po. Baka ulan na naman, lalagyan na naman po yung tubig dito. Yan, si Kuya Mok. Good morning. Tsaka si Daddy Yo, ayun. Tinatanggal yung lupa doon. Para yung mga dumadaan, hindi abala. Ayan mga boss. Okay, Cambasi Project muna po tayo. Unang destination para deliver yung mga amba.
Alright. Cambasi Project po tayo. Yan, konti na lang yung tubig.
Ayan, nasa Cambasi Project na po tayo. Eto, si Jamata. Ang aga mo ah.
Good morning mga boss.
Hindi ka na late ngayon ah.
Ano, hindi ako na-late ngayon. Aga ko, kahapon na-late ako eh.
Kahapon. Oh, cash out, cash out.
Kasaw!
<laughs> Ayan, aga ng mga tropa natin. 4 to 7 pa lang. Ayan, yung mga amba natin. Pwede ba kayong kilob na?
Hindi mo na makuha yan dahil pinalitan mo yung pasok. Nasaan ang pasok mo?
Ito, nakapaglagay natin ng ano, scaffolding. Ito na yung pa-plastering nila dito sa harap. Tapos ito, tapos na po to. Ano na lang yung ano, yung kantuan dito tsaka yung mga canopy. Yan, tapos tatambakan din po yan. Ayan. Siguro mga ano pa ang tambak niya, mga 2 feet, 2 feet pa. O 60 cm. Boss, nakapaglagay na. Kaya kay, kaya sandali pakin. Nakapaglagay na rin tayo ng ano, insulation. Tapos yung mga ilang yero, naka-filmi na po yun. Yung apat. Kaya kasi meron ng insulation yan, no. Yun doon, hindi pa naka-filmi pa yon. Tapos gumamit tayo ng ano, alambre. Dati natin ginagawa. Alambre, tapos insulation. 10 mm po yan. Double-sided. Yung ating ano, yung ating insulation. Double face yung ating ano. Ito, plastering, okay na yung plastering dito. Dito lang sa harap. Ah, Boss Andy. Ito, nagtitimla ng kape si Boss Eddie, coffee shop.
Ayan, coffee shop.
Boss Eddie, magkano kape?
10 lang, 10.
Oh, sabi ni Jackie dyan, ano, 20. Ah. <laughs> Ayan, oh. Great Taste Original Coffee, yung tinitinda ni, ano, ni Boss Eddie dito sa Cambasi Project.
Oh, may suman pa.
Ayun pang ano, suman. Merienda ng mga tropa.
Makanyang dapat palima, ito ba?
Ah, pinalilinis ko mo yung mixer natin kay ano, Jawata tsaka kay Tirso Romantico.
Good morning po.
Ano, madungis na. Ano Jawata? Madungis na yung mixer natin.
Ayos na.
Dito sa ano, sa likod. Yung mga scaffold natin. Nilalagay ni na bato rito. Ayan, para malagay na yung ano, yung sinepa tsaka yung ano gutter, madugtungan na yon para yung mga yero natin pwede na nating ilatag lahat dito. May bangka ka pa? Ah.
Boss, mabili ko lang dyan yan.
<laughs>
Nakita ko lang, boss.
Bangka. Ayan, no? Pwede tayong sumakay ng bangka papunta doon, no? Ito yung ano, ito yung pantalan ng mga bangka dito. Yung ating project.
Naungan.
Daungan, no? Ayan, pagkatapos malagay na yung yero, pwede na silang mag-plastering dito. Bago natin tanggalin to, tapos yung ano, yung spandrel ceiling.
Ito na po yan.
Tapos ng pintura. Para yung mga scaffold natin, hindi na natin tanggal kabit. Ano ba to?
Opo, mga boss.
Yan, pina-apply ko ng ano, sa lignum, yung ating amba bago natin install. Yan, si Jomata muna yung taga ano natin. Taga pahid ng silignum, ha. Lahat po yan, yung mga amba natin. Lalagyan natin ng silignum. Ano, dapat tinikman mo muna bago mo na kung ano, panes. Ah, Ronald. Dapat tinikman muna ni Jomata yung ano, silignum, baka panis yan, no? <laughs> Ah.
Ay, di na pwede yan, Jaw Mata.
Baka matagal na yan. Tikman mo muna kung ano.
Hindi, pwede na.
Ayun na? Tinikman mo na?
Oo, tinikman ko na.
Ano lasa?
Masarap.
Ayan, ayaw. Tinikman na daw ni Jomata yung ano, silignum. Kasi baka panis na. Wala nang bisa sa mga ano yan.
Sisira yung mga ambaw. Sisira yung mga ambaw.
<laughs> Ayan, lahat yan. Tapos dito, kanto na yung mga bintana ni Ronald.
Ayan, bali apat po yung nakapilmi na. Tapos ito, temporary pa lang po to. Kasi wala pa yung ano natin yung gutter tsaka yung ano sinepa. Pinadali ko lang po to para meron tayong ano, pag umulan, hindi mahaba yung mga tropa natin sa ilalim. Ano po yan? 12 meters po nga ba niyan yung ating ano, bubong. Ayan, texture natin. Sayang to. Ayan, start na yung ano, yung halo natin sa plastering. Yaw mata ang operator natin. Tapos iwan muna natin mga tropa natin. Punta muna po tayo sa Bitas Project. Wala daw materyales yung mga tropa natin doon. Tapos balik na lang po na tayo mamaya dito. I-update natin yung mga nagawa ng mga tropa natin dito sa Cambasi Project. Ayan, Bitas Project muna po tayo mga boss. Dito na tayo, Bitas Project, Macabebe. Yan, nandiyan pa rin yung ating ano, pinagibaan. Ayan, si Master. Ano na naman si Master ah? Si Ragawa.
Good morning. Sira gawa, gawa, sira.
<laughs> Ayan. Yan. Sinira na naman to.
Nasira na naman ah.
At i-ano natin yan, i-balance natin dito kasi medyo malapad po yan. Dati siyang may ano dito, may cabinet. Kaya pinantay natin dito yung drop ceiling niya, yung tambol. Yan o. Para parehas lang po yan.
Apat.
In-adjust natin ng konti. Tapos ayan, PVC panel na Master.
Apat lang, master na eh. Grabe na eh.
Boss, boss.
Nakamask ka.
Ah, yung ano, boss?
Anong boss?
Tistisan.
Ah,
May tistisan, boss.
Basta boss?
kusot.
<laughs> Kusot.
Sakit sa ilong.
<laughs> Ayun si Mario, no? Nasa kitchen na. Nanonood ng TV.
Ito yung dinesign natin dito. Ayan, binigay na design sa atin ni Ate ID. Ayan, minamasya ni Roel. Tapos PVC panel, yung taas niya. Meron siyang ano yan, ilaw. Dito, center light, tapos cob.
Kaya kaya.
Cob light, yung sa loob nung ano, yung pinaka-drop ceiling natin.
Sir, Nogueres.
Saka dito, nakalagay na rin yung PVC panel. Wood look. Tapos lagyan natin ng cob. Cob ceiling. Meron nga bang yan na ano, center light dito. Yung wire hindi pa naka ano, hindi pa nakababa. Parang doon. Ano din yan, PVC panel din po na white po, off white. Ito si Budong nasa labas na. Ah, Budong.
Yes, boss.
Masilya.
Silya.
Minamasil niya yung ano, yung kisame na mayroong ano kasi tawag yan?
Texture.
Ha?
Texture.
Texture?
Texture.
Texture, ayan, texture. Ayan, ah. Dati kasi yan ang ano, yung uso noon, ano. Texture. <laughs>
Texture.
Ito, yung kwarto. Tapos na to, ano? Finish na to?
Yes, boss.
Finish na yan. Ano lang lagi natin dyan, yung central light tsaka yung mga pin lights. Yung mga pin lights po sa ano, dito sa drop ceiling niya. Ito, hindi pa nailagay ito mamaya. Palalagay ko na kay Master yan. Yung kulang natin. Ito yung kanyang closet. Yan. Okay na. Ito, lilipat po natin yan dito. Tatakpan natin yung ano, yung pin lights na yan, yung tapos maglalagay natin ng ano, ng downlight, yung ano, surface. Dito, maglalagay tayo ng ano dito, ng aluminum pipe para sa naka-hanger na ano, na damit. Saka dito, dalawa. Dalawa po yan. Kung gusto mong ilagay yung naka-hanger, pwede rin po. Tapos, yung aluminum door. Lalagay natin yung pinakapinto niya rito.
Di ba Toreta Suleras kanya? Eh, pare-parehas kayo dito. Apay targeta ba?
Oh, di pa na pareho. Yan, nagrereklamo si Master. Hindi na pareho yung mga kahoy.
Hindi, sasabihin ng design natin, boss. Baka hindi tumama yung tornilyo eh.
Hindi, magdodoble na tayo sa taas, sa loob. Na, dobling ano, kahoy. Ayan, nakapaglatag na si Master dito ng ano, ng mga PVC panel na off-white. Katulad din po yun doon sa kabila. Parehas lang po yung design natin, tsaka yung nakadrop niya.
Gulis-gulis.
Ayan, ang sinira muna bago ginawa na Master.
Yan, pa, stopper.
Ayan, pamilya na.
Ito. Final coat na to, Roel. Light gray po. Ang kulay niyan. First coating pala, pero pag hindi pa na-approve ni Ate ID to, yung kulay na yan. Pero pwede pang i-revise yan. Kaya nag-sample muna po kami. Tapos ito, ano lang, pure white lang po yung pinaka-drop niya. Tambol. Drop ceiling. Ayan mga boss, yung update natin dito sa Bitas Project. Ito si Budong. Masila pa rin na Budong. Ayan. Tapos yung TV console natin. Susunod na, ano? Ah, meron ka pa lang ano dito.
Kobe Bryant.
Budong, sino to?
Kobe Bryant.
Alam mo kumukha kayo ah.
Oo nga, no?
Ah. <laughs> Kobe Bryant, oh. Ayan ah. Pinagyan mo ng alikabok ah. Ano pala to? Merong lalagyan ng bari eh. Kobe Bryant. Oh, Master. May bagong tropa tayo ah. Ito ah. Si Kobe.
Hindi po. Pumuti si Kobe na, boss.
Ah, si Barack Obama yan, boss.
Ikaw ata ang kamukha eh. Ayan oh.
Barack Obama.
Ah, ayan ah.
Eh, puti Kobe, boss. <laughs> Eh, puti oh.
<laughs> Ayan ah.
Barack Obama.
Ah, linisin mo ah. Linisin mo yan. Kobe. Kobe Bryant. Nabuhay.
Ito. Dede ka, Kobe, oh.
<laughs> Sabi mo ah. Huwag mo ano yan ha. Huwag mo papagurin yan ha.
Oo.
Si Kobe. May laro tayo sa linggo. Sama natin.
Oo.
Yan mga boss.
Kobe, diyan ka muna, Kobe.
Yung update po natin dito sa Bitas Project. Tapos balik Cambasi Project muna po tayo. Doon sa mga tropa natin kay Jao Mata. Shoutout mo si Jao Mata.
Yawata, shout out bukas. Kita-kita tayo. Okay, boss.
Cash out, cash out.
Pass out.
Magbago ka na.
Magpakondisyon ka bukas. May laban tayo. <laughs>
Ayun, nilaban yung mga tropa bukas mga boss. Fiesta po natin. Kaya update lang po sila. Doon muna sa ating ano, sa ating bahay doon. Doon muna sila gagawa. Gagawa ng ano? Ah, gagawa ng
Kalokohan.
Gagawa ng ano, kabutihan.
ino. Ano, <laughs> yan.
<laughs>
Ano, pampainit.
Mapainit.
<laughs> Toma-toma muna sila. Okay? Cambasi Project muna po tayo. Yan, tapos na. Paplatada. Yung sa harap. Tapos kantuan na lang po doon. Sa kanto. Pwede nang tanggalin yung mga scaffold. Tsaka doon sa ilalim naman yung plastering nila.
<clears throat> Ah, baliktad yung salamin mo, Jamata. Baliktad. Yan mo, hirap mo yung salamin mo. Baliktad. Di kanya nagsasalamin. Yan, oh. Pogi-pogi, ano. Oh, cash out, cash out muna.
Cash out! Mga cemetery boys.
<laughs> Mga tropa ni Jamata, Cemetery Boys. Malapit lang yung tirahan niya sa ano, sa cemetery, kaya yung tropa niya, Cemetery Boys. Jamata. Yan, kantuan ni Ronald. Yung mga window natin. Opening niya po nasa 120 by 120 cm. Halos ano na, 4 feet by 4 feet. Yung opening ng ating mga ano, mga window. Tapos to nasa 2 meters po yan. Yung pinaka main entrance niya, sliding door po ilalagay natin dyan. Yung mga hamba yan na apply ng ano, ng sinignum ni Jao Mata. Bago natin lagyan ng pako, tapos pwede nang install sa mga ano, kwarto. Pwede sa CR. Ah, tapos na malagay na ba ito yung ano, yung sinepa. Tapos gutter naman na ba to? Lagyan mo ng ano, Vulcaseal. Sabayan mo na ha. Ayun, para makapaglatag na ulit tayo ng ano, ng yero. Para safe na yung mga gamit natin. Tapos pwede na tayo mag-flooring nun. Dito, next day, pwede natin prepare yung ano, flooring. Awa. Awa, awa. Ayan. Pauwi yung mga tropa natin. Ayan yung nagawa nila. Tapos dito, okay na yung kanto. Ito si Jao, naglilinis na. Naiwan si Jao ah. Ay, yung ano natin. Yung mga meron natin, ito. Ayan. Mga amba, okay na yan. Ayan, meron ng abang na pako to. Dito yan sa ano, sa CR. So ayan mga boss, yung mga nagawa ng mga tropa natin dito sa Cambasi Project. Ayan. Okay, ganito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless.